O F W ka ba? Kung O F W ka, ang video na to ay para sa'yo. Okay? Bago ang lahat, ako po si J L Agono. Meron po akong ipapaliwanag sa'yo para maintindihan mo kung bakit kailangan mo magnegosyo. Isa ako sa sigurado, bakit ka nag-abroad? Kasi meron kang pangarap. Kasi tayong mga Pilipino, <clears throat> gusto natin tumulong sa pamilya, tama? Gusto natin na makaahon sa kahirapan yung pamilya natin. Kaya tayo nangarap. So since halos walang oportunidad na kumita ng malaki dito sa Pilipinas, ang nagiging solusyon sa ating mga Pilipino ay nag-abroad. Kasi bakit? Meron tayong pangarap. Para saan? Sigurado ako, para sa family. Siyempre, ang pangarap natin para talaga sa pamilya natin. <clears throat> Tama? Ko sigurado ako, para sa anak mo, para sa asawa mo, para makabawi sa magulang, sa pamilya, para makatulong. Tama? Ngayon, kung may pangarap ka para sa family mo, ang tanong dito, may ipon ka ba? Bakit? <clears throat> Sigurado ako sa sigurado, sa sobrang tagal mo na dyan sa ibang bansa, sigurado ako, out of one hundred percent, ninety-five percent wala talagang ipon. five percent lang ang O F W na merong ipon. Kasi bakit? Every sahod, padala sa pamilya, sahod, padala sa pamilya, sahod, bayad utang, padala sa pamilya, ganito, ganyan, ganon. Para sa birthday, para sa graduation. <clears throat> Tama? Para mag-, mag-asawa yung, yung, yung kapatid, mag-asawa yung anak, hanggang sa hindi mo namalayan, tumanda ka na lang sa abroad. So ang nangyayari ay wala kang ipon. Bakit? Kasi tayong Pilipino, gusto natin magiging hero. Hero po tayo, lagi pong ganon. Nagpaka-hero tayo kahit na hirap na hirap na tayo. Kasi may pinag-aral na anak, pinag-aral na pamangkin, may maraming responsibilidad. Tama? Ngayon, <clears throat> kung may pangarap ka para sa family mo at wala kang ipon, kapag yung time na darating ito, pag dumating na yung emergency, anong mangyayari? Malaking question mark yan. Bakit? Wala kang pera eh. Wala kang ipon. Kasi bakit? Yung sinabi ko kanina, ang magiging cycle ng sahod mo, eto lang yan. Magtatrabaho, sa sahod, padala sa pamilya, para ibayad sa utang. O, tatrabaho, sa sahod, padala sa pamilya para ibayad sa utang. Okay, magtatrabaho, sa sahod, padala sa pamilya para ipangbayad sa utang. Tama? <clears throat> Sabihin natin, walang utang, pero ang nangyayari, yung anak, yung kapatid, yung magulang, lagi na lang na nakaasa kada sahod or kada katapusan. Magpaparamdam lang sa'yo kapag katapusan na or malapit na ang sahuran. Kaya ang mangyayari, anak, Yung ano mo pala, birthday pala ni ganito. So pag birthday, anong mangyari? Ikaw ang gagastos. Tama, kahit hindi ka kasali kumain. Eh, okay lang naman po yun. Ang importante para sa family. Okay po, walang problema. Pagpiestahan, panghanda. Sino ang kakain? Di ba yung kapitbahay, pero ikaw ang gagastos. Ito malupit. May birthday. <clears throat> Ito malupit. Nilait na yung pansit, nilait na yung spaghetti, nilait na yung niluto mong adobo. Tapos, hindi naman sila ang gumagastos. O ito malupit. Nag-asawa yung kapatid, nag-asawa yung anak. Nag-asawa na lang, hindi pa nila kayang gumastos sa sarili nila or kaya na bumuhay ng pamilya pero nag-asawa na. Pero since ikaw ay breadwinner, ikaw ay O F W, ikaw ay hero, so ang mangyayari, ikaw ang gagastos. Tama, piyestahan, ano man yan, reunion, nasa iyo. Pero yung kinakain nila, masasarap. Yung iniinom nila, masasarap. May pa-Red Horse yan, may pa-soft drinks yan. Samantalang ikaw, ang kinakain mo, Indomie lang. Pa ano lang, papagod-pagod lang, pakuskus-kuskus lang sa, sa inodoro. Tama, paluto-luto, sobrang daming alaga, sobrang daming utos, utos dito, utos doon, plancha dito, kuskus doon. Sobrang daming sacrifices. But anong nangyari? Ang ending, wala pa rin ipon. Ngayon, <clears throat> since walang ipon, pag dumating sa emergency, isang malaking question mark yan. Saan ka kukuha ngayon ng pangangailangan pagdating dito? Ano emergency? Oh. Pagdating sa ospital, hindi pwede na kapag matalino ka, ibayad mo yung diploma mo sa ospital. No, ang kailangan dyan ay pera. Tama? Hindi pwede pagdating sa ospital, pag sinabing, ah, ano ka, sino ka man, ano mang pangalan mo, ano mang apelyido mo, walang ganun. Ang kailangan sa ospital ay pera. Pag walang pera, walang medication. Tama? Ngayon, ang lagi mong tatandaan, pagdating ng emergency, since ang, ang, ang trabaho mo dito, ang role mo sa family, ay magtatrabaho sa sahod, bayad utang, padala sa family. Yung family, lagi nang umaasa na kada sahuran, kada katapusan, magpaparamdam sila sa'yo at magpapadala ka ng sahod mo at gagastusin nila yon. Bihira po ang O F W may ipon. Kakasabi ko lang kanina kasi bakit? Hindi po lahat ng pamilya sa Pilipinas na pinapadalhan ng pera ay marunong sila mag-handle ng pera o humawak ng pera, marunong sila mag, magpaikot ng pera para by the next month eh, hindi na nila kailangan humingi sa'yo. Ang nagiging mindset po ng family, <clears throat> gagastusin, gagastusin, gagastusin yung mga pinapadala mo, gagastusin, gagastusin, gagastusin. Ganon na po yung mga nangyayari. So pagdating ng emergency, kamot ulo ka ulit. Tama, lahat ng pwede mong kamutin, kakamutin mo na. Lahat ng pwede mong maiisip, maiisip mo na. Lahat ng paraan na sa'yo na. Kaya hindi nga nakakapagtaka, maraming mga O F W na nag, ganito. Sorry po. <clears throat> Na ganito because of the problem. Kasi bakit? Ang pamilya sa Pilipinas, hindi sila nagiging wais sa pinadala na pera na pinaghirapan ni O F W. Hindi nila nakikita, hindi nila naramdaman, hindi nila nakikita anong hirap, pagod, puyat at sakripisyo mo dyan sa ibang bansa. Kasi bakit? Every time nakausap mo yung anak mo, kailangan masaya ka. Kailangan okay ka. Kasi hindi mo pwedeng iparamdam sa kanila na pagod ka. Kasi yung tinatawag na pangungulila, yung naho-homesick ka, hindi nila nakikita yon. Tama? Ngayon, <clears throat> pagdating ng emergency, pag kailangan ng pera, sino ulit ang gagawa ng paraan? Hindi naman yung family. Ang gagawa ulit ng paraan, ikaw. Kasi bakit? Ang thinking nila, ikaw ay mapera. Tama? So kapag ikaw mapera, ikaw yung aasahan since ikaw nga ay breadwinner. So ngayon, pag dumating sa emergency, what if wala ka nang mahugot na pera, walang magpautang, wala kang makuhanan, hindi magpa-advance yung amo. So ang mangyayari, pag dumating ang emergency, pwedeng isa sa... Pag dumating ang emergency, since ikaw ay walang ipon, kasi laging pinapadala yung sahod sa family, ang mangyayari, since wala kang ipon, isa sa pwedeng mahal mo sa buhay, mawala ng buhay because of wala kang pera. Why? Hindi ka nagiging wais doon sa kinikita mo, doon sa sinasahod mo. Ang nangyayari, padala-padala sa pamilya. Ang nangyayari, sa loob ng isang ta-, ay, sa isa loob ng isang kontrata, ah, let's say O F W ka from <coughs> Saudi or mga Middle East, kumikita ka ng twenty thousand pesos per month. So kung kumikita ka ng twenty thousand pesos per month, i-times mo siya sa twenty-four months or isang kontrata or two years is equals to four hundred eighty thousand. And maniwala ka sa akin o hindi, sa dami ng O F W kong sinusundo sa airport kasi pupunta dito sa office, kasi gusto makita ang office na ginawa itong negosyo. Alam niyo po, sa totoo lang, laging sinasabi ay last month na sahod lang ang dala nilang pera. Why? Itong four hundred eighty thousand, wala pong natitira dyan. Bakit? Ito nga yung cycle eh. Tama? Sa sahod, ay magtatrabaho sa sahod, padala sa pamilya, bayad utang. Magtatrabaho sa sahod, padala sa pamilya, bayad utang. Ganon yung <clears throat> nagiging cycle. Ngayon, pag-usapan natin twenty thousand pesos per month. Sa loob ng two years ay kikita ka ng four hundred eighty thousand na wala ka namang ipon. Ang tanong dito, nagte-take ka ba ng risk? Risk or sugal? Sumugal ka ba dito? Yes. Sumugal ka. Bakit? Iniwan mo yung pamilya mo, anak mo, magulang mo, or sino man yan, asawa mo, iniwan mo sa Pilipinas para sa twenty thousand per month na four hundred eighty thousand in two years. Pero pag uwi mo, May resibo kang ipon. Okay, ulitin ko, hindi ho lahat, pero mostly, five percent lang ang nakakagawa na nagkakaroon ng ipon. Kalimitan dyan mga dalaga, yung mga walang responsibilidad, pero yung may estudyante, may kapatid na umaasa, may magulang na nagkasakit, may asawang may sakit, lahat. At since tayo nga ay, ikaw nga ay breadwinner, ang mangyari, wala kang magiging ipon. So since wala kang ipon, pag uwi mo ng Pilipinas at ito lang yung maiuwi mong pera, last month na sahod, anong gagawin? <clears throat> Pagbaba pa lang ng eroplano, akala ng pamilya mo, mapera ka. Kasi bakit galing ka abroad? Akala ng pamilya mo, mga kaibigan mo, uy, ba't walang pasalubong? Uy, wala bang pa-chocolate? Uy, wala bang padamit dyan? O wala bang paganto dyan? Uy, di ba, ano ka, gan? Uy, mag-swimming naman. Uy, saan tayo mag-outing? Saan tayo pupunta? Akala nila mapera ka, pero yung totoo, wala ka ng pera. Hindi mo nga alam paano budgetin yung twenty thousand eh. Tama? Kaya after <clears throat> one month kang magbakasyon, two weeks kang magbakasyon, two months kang magbakasyon, ito po ay hindi kasya. So ano mangyari ulit? Mag-a-abroad ka ulit. Tapos mangangarap ka ulit. Same thing. Ibig sabihin, <clears throat> kapag wala kang ginawang bago, walang magbabago. Kapag wala kang idadagdag sa source of income mo, kung ito lang yung inaasahan mo since ikaw ay breadwinner, ang mangyayari po, walang mangyayari sa'yo. Ang ipon mo bukod sa resibo, pangalawa, yung edad. Hindi mo namalayan, tumanda ka na dyan sa abroad, wala pa rin nangyayari sa mga pangarap mo. Why? Nagkaroon ng emergency, since wala kang ipon, pwedeng isa sa mahal mo sa buhay, mawala ng buhay because of wala kang ipon. Doon mo lang ma-realize lahat ng mga pagkakamali mong desisyon na lahat ng kinikita mo, pinapadala mo sa pamilya at hindi ka nag-ninegosyo. So itong tinatawag na pangarap, yung pangarap na yan, hindi na yan pangarap. Ilusyon na lang po yan. Kunwari may pangarap pa yung totoo, wala nang pangarap na nangyayari. Ngayon, <clears throat> kailangan mong mag-take ng risk. Tuturuan ka namin mag-negosyo. Kailangan mong sumugal. Why? Sumugal ka nga sa four hundred eighty thousand eh. Sumugal ka nga sa loob ng two years. Sumugal ka nga sa four hundred eighty thousand na wala ka namang naiipon. Kasi bakit? Lahat ay pinapadala sa family, family, family. At ito ang magiging routine. Magtatrabaho sa sahod, padala sa pamilya para pambayad ng utang. So kung mag-take ka ng risk, kung susugal ka lang din naman, bakit hindi pa doon sa pinaka-pangarap? Okay? Ngayon, i-explain ko, ano yung ano, ano yung pangarap na yan? Paano natin uh, gagawin? Okay? So ngayon po, kung kumikita ka Kung kumikita ka sa work mo ng twenty thousand per month, sige, ibigay mo yan sa family mo. Pero, kailangan mong mag-business. Kailangan mong dagdagan ang source of income mo na pwede kang kumita dito ng twenty-four thousand pesos per day. twenty-four thousand pesos per day para ito sa mga pangarap mo. Okay? Para ito sa mga pangarap mo. Hindi po pwede na, eh dito nga, sumugal ka nga sa twenty thousand per month, dito pa kaya sa twenty-four thousand per day. Ngayon, <clears throat> meron akong i-explain. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Okay? Dito po sa Tao Elevate, meron tayong puhunan na two hundred seventy-eight thousand. Ano to ha? two hundred seventy-eight thousand. Ito po ay magiging account mo. thirty-one accounts. Ito yung two hundred seventy-eight thousand pero may product na babalik sa'yo, worth of product na three hundred ten thousand worth of product. Dito pa lang sobrang bawi ka na. Okay? <clears throat> Ngayon, ang mangyayari, meron ka pa ditong instant income na one hundred five thousand pesos. Instant income, ibig sabihin, pag nagawa mo to, wala ka pa mang, wala pa mang taong pumapasok sa iyo, since ito network ang pag-uusapan natin, meron ka ng instant income, ito anytime pwede mo na itong ma-withdraw. Ma-withdraw mo na po ito anytime. one hundred five thousand income instant on the spot, pwede mo yan in cash. Plus, meron ka pang product. What if mabenta mo to? Tama, mga kamag-anak mo, mga kapatid mo, asawa mo na umaasa sa'yo, pamilya mo na, nanghingi lang na nanghingi ng every sahod mo, bigyan mo ng product at yon ang dapat matututo sila na magkayod. Hindi lang puro hingi, hingi. Ngayon po, eto, kailangan mo lang ay sixteen ka account na lagyan mo ng left and right na thirty-two ka tao. Sigurado ako dyan na Pag kumita ka, <clears throat> kikita din yung gusto din kumita ng mga taong inoperan mo. Yung thirty-one accounts, meron niyang ito. Ito level one ito lahat. Meron pang account na level two, level three, level four, and level five. Okay? Ngayon po, <clears throat> ang mangyayari, itong account na to, thirty-one, dito din thirty-one, itong account na to, kikita ito ng thirty-one na one five. one five times thirty-one, ito po ay kikita ng forty-six thousand five hundred. Lahat ito kikita ng forty-six thousand five hundred. Ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen times forty-six thousand five hundred times sixteen, yan po ay seven hundred forty-four thousand pesos. Sabi ko kanina, may level two, level three, level four, level five. seven hundred forty-four thousand times one, two, three, four, five times five. And that is three million seven hundred twenty thousand pesos. Na pwede mo siyang gawin ng five months, ng six months, ng ten months, ng, uh, one year, pwede mo siyang gawin ng two years. Take note ah, nag-take ka ng risk para sa four hundred eighty thousand na kikitain mo sa loob ng two years sa trabaho mo. Ngayon, kailangan mong alamin to, ano to mga pinagsasabi ko, dun sa taong nag-imbita sa'yo, sa taong nag-explain sa'yo sa negosyo, dun sa taong nagpapanood sa'yo ng video na to, kung nag-take ka ng risk sa four hundred eighty thousand sa loob ng two years, dito pwede rin sa loob ng two years, pwede kang kumita ng three point seven million or three million seven hundred twenty thousand sa loob ng two years. Ulitin ko, <clears throat> nag-take ka nga ng risk sa four hundred eighty thousand na wala ka namang ipon after two years, or dito na lahat ng kinikita mo sa work, padala mo sa family, pero ang pambili ng pangarap, malinaw, dito mo yan makukuha sa Tower Elevate. Kaya kung ako sa'yo, kausapin mo yung taong nag-imbita sa'yo.